So ayan po nahuli ni brother mga paps, no? At sayang no, at hindi natin na naputol kasi yung video mga paps kasi na full storage yung C P <laughs> natin. Kaya yun pala eh hindi nakuha nung pagdapo nito no. At yun nga no, at wala wala hindi wala namang pinakita si brother sa atin ngayon mga paps kasi iwan ko ano kung anong nangyari no. Eh, nangarol kasi ito mga paps eh, kaya siguro no, at siguro may may karamdaman siguro siya na ayaw niya ano paps no, kasi naglugon kasi si brother mga paps, kaya ang daming balahibo sa na, na tangtang no. So sayang mga paps at hindi natin nabidyohan yung pagdapo nito mga paps no. Hindi na subaybayan yung pag, talagang paglapit niya mga paps no. Eh, sobrang galing ng alpas na to mga paps, at talagang sa taas pa mga paps eh umuhuni at nagpadud pa at nagkumakampay pa no. So may babae kasi ito mga paps, kaya yung babae lumapit sa kanya no, kaya yun no, at nagpakita talaga ng potential no. So ayan no, at sobrang tanda na pala tong ibon na to mga paps, at may may kuan na talaga sa lasang no, gubat no. So ayun no, at sayang no, at hindi natin nakuha ng video yun no. Hindi na naputol kasi yung video mga paps eh. Sana dinilit ko na yung kanina no. Hindi kasi na-delete yung kanina mga paps. Sayang no. So ayun na, at nakahuli nga tayo at si brother yung nakahuli. So uuwi na siguro kami mga paps kasi mag-udto na no, udto na, alanganin sa oras no. So sa nagpa-shoutout ya eh tabay lang mo no, kay shoutout mo ron. So ayan na, at uwi na nga kami no. So tara tara tara, let's go. So ayun nga mga paps no, at <laughs> hindi nakunan yung pangyayari kanina mga paps. Sus, na full storage kasi yung <laughs> C P natin mga paps. Eh, wala talaga paps, wala <laughs> wala walang walang video tayo kanina mga paps. Eh, kasya mo eh. Na full storage, na puno, di paghak. Wala. <laughs> Sayang nga sa pangyayari kanina mga paps ay. So pero wala wala na at wala walang pinakita si brother kanina mga paps no. At yung galawan niya eh yung papurma-purma lang no. So hindi ko alam ang anong nangyari no, kasi naglugon kasi to mga paps na nag nangarol no. So mao siguro to eh isa nga siya no nga sakitan lain ko yung lawas no. So ah, isag nga to lang mga paps eh no, at nakakuha tag isa no. So napakagaling na alpas tong nakuha ni brother mga paps no. At Kumakampay-kampay din, no? At nagpaduot din sa kasama niya, no? So alagaan natin to at under observation natin to mga paps, no? So at pauwi na nga kami mga paps. So wala, sayang lang mga paps, no? At nabigo tayo, no? Akala ko kasi mga paps eh mabibidyohan to. Mabibidyohan yun kanina, no? <laughs> Yun pala eh, na full storage pagka na lang. Eh. So ayun, no, at kahit ganun eh, bawi lang tayo sa susunod, no? So yung C P natin eh, konti lang yung gig nito mga paps. thirty-two lang, no? So talagang dali mas dali siya mapuno, no? So style na to ani pohon mga paps. Eh mag-delete delete lang ta, no? Kung kayo mo duol, delete to na to, no? So ayun, no, at uli na uli na yun mga paps kay ito na, no? Mag alas diyes na siguro. So isa ra mo nakuha mga paps. At si brother nakakuha, no? So three lang nga video mga paps at sa nagpa-shoutout diha. So paabot na mo, no? So tara tara tara. So ayan na po siya paps, so, at lagayan natin to sa stocking cage, no? Ayan, no? So ayan, no? So sayang, no, at wala na to nakuha ang video ganina, no? Kabuang napuno tong storage paps. Suga sayang kayo, no? So ayan, no, at balos na tas no kay kabuang eh. Ito ang video ay napuno na puno tong cellphone, no? Sayang nga eh. So bisag nga to lang mga paps, ayan, no, at nakakuha tag isa, no? Ano, no? So ano sa palagay niyo mga paps, ah, lalaki o babae? So kamo na yung magkuhan na, no? Comment na lang mo, no, kung saan yung pagtanaw sa gender, no? So ito na to yung sulod mga paps, oh. Ito na siya mga paps, no? Kay uy, gunit pa may noon. Oh, ayan na po siya mga paps, oh. Sa pangatlong setup natin nahuli ito mga paps, no? Tatlong setup, no? Oh, ayan, no? Ano? At kayo nang bahala kung anong pagtingin nyo, no? Kung lalaki ba yan o babae, no? So napakagaling na alpas yan mga paps, no? At si brother pa no? So dito na yung video mga paps, no? At God bless, no?